Kasi naaamoy nila yung baboy ramo. Tumatahol yung mga aso, guys, kasi naaamoy nila itong baboy ramo. Kaya yan. Tahol sila ng tahol. Ito na, marami kasi sila. Oh, ito, apat. Kaya tumatahol yung mga aso.
Huwag kang maingay.
Ayan, andyan sila, oh.
Ay, ang dami.
Kaya nga, marami sila. Kaya ang yan ngayon, ang mga aso. Ito yung mga aso. Ayan. Yung mga baboy ramo na tinitignan. Tapos, ito na. Ayan, yung isang aso. Tahol talaga sila ng tahol. Ang dami, may nanay pa, oh. Ayan, palakihin natin para makita. Diyan yung nanay, tsaka yung mga anak. Sama-sama sila dyan.